Magsaing ka na. Sabi raw ng anak, "Tatay, wala pong bigas. Mahal po ang bigas." Sabi ta nila magiging 20 pesos daw ay 60 naman na isang kilo. <laughs> "Tatay, wala pong bigas." Ano sabi ni tatay? "Mula ngayon, matuto kang magsaing ng walang bigas." Sabi nga, adi, sabi naman niya. Hindi tahimik yung bata at matuto siyang magsaing ng walang bigas. Ngayon, nung kakain na, sabi raw ng anak, "Tatay, kakain na po." Eh di lumapit naman si tatay, binuksan si kaldero, wala namang kanin, wala namang sinaing. "Ah, ba't walang sinaing?" Sabi daw ng tatay. Sabi naman ng anak sa tatay, "Tatay, mula ngayon, matuto kang kumain ng walang kanin. Pinapagsaing mo nga ng walang bigas ay, tapos maghahanap ka ng kanin. Honey," kaya sabi ng tatay, "Mula ngayon, huwag mo na akong tatawaging tatay." "Sige, pare." <laughs> Okay ba yan? <laughs> Walang daw tawagin tatay, ay di sige pare. <laughs> Huwag niyo sasabihin sa anak ninyo yan. Baka kayo may anak na pilosopo eh, mapapahiya kayo. <laughs> Sige pare. <laughs>